Mega love shout out mga kabisay. Good morning. Tayo ay maaga ngayon dito sa ating mga halaman. So mega love shout out sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ano mang oras kayo nanonood ng video kong ito, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sana naman ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabisay dito sa aking mga halaman. At siyempre, ang ating pupuntahan ngayon ay yung aking mga ampalaya na may tulad nga ng ibang mga ampalaya na may mga problema sa kanilang ampalaya dahil sa pamamarako. So sa ngayon, sana'y samahan niyo ako mga kabisay at ating bisitahin ang aking mga ampalaya. Yung una kong tanim mga kabisay ito. At sa awa ng Diyos eh nakasurvive siya sa hagupit ni Kristine. At sa ngayon eh tayo pinagpala ng Panginoon na hindi tayo nadadamay sa ibang mga kalamidad. Tulad ng sunod-sunod na bagyo ay medyo ligtas tayo. At harinawa ay wag na tayong idamay dito dahil ayan ang aking mga bagong tanim na ampalaya, ayan no, kung makikita nyo eh, nasa balag na rin. At sana ay wag nang magkaroon muna ng kalamidad. Sana ay wag nang ituloy ang ating mga nararamdaman ng ating panahon para naman makarecover na yung ibang mga nasalanta. At hindi pa nga nakaka-recover, dyan na naman may panibago na namang problema. So sana panalangin natin na maging normal na. At ayun mga kabisay, samahan niyo ako. Ating bisitahin ang aking mga ampalaya na tulad ng iba namumroblema dahil namamarako ang kanilang mga ampalaya. Dahil nga sa palaging ulan, malakas ang hangin. So ang pamamarako ng ating mga ampalaya ay patuloy. At pag namarako na, mahirap nang masaulian mga kabisay. Katulad nito, dati maganda ito, itong porsyon na to, maganda itong mga sanganyan. Ngayon ay wala na, puro na nangulot ang dahon. At atin na ngang inuutay-utay ding tanggalin. At shout out nga pala dyan kay Japel the Farmers, anak ni Matoy. <laughs> Problemado siyang maigi sa kanyang ampalaya at talaga namang sa lawak ng kanyang ampalaya ay halos karamihan ay namarako. So shout out sa iyo bro Japel, at siyempre shout out din kay Sir Cha the Farmers, ang gurong magsasaka ng Cebu nga Cebu. Sana ay maayos dyan ang kalagayan ng iyong mga tanim. At ako dito bro, ito. Sa awa ng Diyos ay marami din ang namarako. At kahit papaano ay mayroon namang mga paisa-isang bunga na nga lang. Pero mayroon namang marami. Tulad dito, dahil namarako ang mga ampalaya ko dito. Halos paisa-isa lang ang bunga dito mga nakikita ko. Tulad niyan. Dito lang sa mga bandang gilid mayroon. At doon. So, grabe. Grabe ang pamamarako mga kabisay. At sana naman ay wag nang mahawaan yung aking bagong tanim. Alright, ating ikutin mga kabisay. Let's go. At pakita ko sa inyo ang mga namamarako dito sa aking ampalaya. Alright. At dito banda mga kabisay, oh. Ayan. Grabe. May mga bunga namang paisa-isa. Ang kaso nga lang, yun nga, medyo hindi maganda ang takbo ng kanilang mga baging. Dahil medyo nga na hahawa na ang iba ng pamamarako. Kaya medyo masasabing pahirapan. Hindi tayo makabawi sa pagod. Natutuwa sana tayo at namumunga na. Wala nang dinadanas na hagupit ng bagyo. Pero ito naman, puro naman pamamarako ang dinadanas ng ating mga ampalaya dahil sa sobrang hangin. At medyo panay ang ulan, kaya ayan, ang ampalaya mga kabisay ay pagpanay ang ulan, ganyan ang nangyayari. Namamarako. At pag may namarako ng isa, hawa-hawa na yan. Ayan oh. Grabe. <laughs> So, tiyagain na nga lang mga kabisay. Tinatiyaga nating tanggalin ang ating mga nangulot na dahon na medyo, ayan, At dito, medyo okay naman dito banda, sa bandang padulo na. Ayan, at maraming mga buko. Tulad niyan, may mga buko siya. Ayan. Pagdating naman dito, ayan. <laughs> Namarako na ulit. At dito sa kabiyak na porsyon, ayan, may mga maliliit na bunga. Lalo na dito sa bandang dulo. Ayan, may mga bungang maliliit. At mayroon na rin malalaki-laki, tulad na rin, isang ari. Ayan, pero wala, bunga na yan sa pagkabarako mga kabisay at hindi na natin maaasahang lumaki yan ng malaking malaki. Medyo matatawag yan na bansot. Ito, maganda-ganda ang bunga dito banda. Medyo may posibilidad na lumaki ang mga yan. Dahil mga tuwid sila, walang nabaluktot. At dito naman sa bandang Namarako ay meron namang paisa-isang bunga. Pero ito, tulad nito, hindi na to lalaki mga kabisay ng malaki. Ano na lang to, mga medium size. Yang ganyang klase mga kabisay, ayan. Medium size na yan. Mga ilang araw na lang ay pwede na yang kuhanin dahil baka mahinog. So lalong masisira ang mga baging. Sa bagay, mapapakinabangan naman ang baging dito mga kabisay, lalo na itong mga amlay. At pag napanguha namin yan, yan ay mapipira. Mura nga lang ang kilo niyan mga kabisay. Pero kahit papano ay magkakaroon tayo ng kikitain dyan. At dito, medyo marami-rami. Ayan, may mga ilang pirasong magaganda. Pero itong ganito, wala nang pag-asa yan mga kabisay. Itong dalawang itong magkatabi. Dito, medyo may tsansa pa tayo dito. Tulad na rin, may tsansa pa tayo dyan. Pero doon sa bandang dulo, medyo wala na. At dito naman sa aking bagong tanim mga kabisay, ito ay Mestiza F1 at bali 29 days na siya ngayon.
At ayan, sa awa ng Diyos ay meron na rin pa isa-isang bunga. Tulad niyan, yung bulaklak na yan, bunga na yan, may bunga na siya. Ayan, hindi nga lang masyadong pansin. Pero ayan, kung pagmamasdang mabuti ay bunga na siya. At yun, meron na rin buko, napakaliit pa nga lang. So, sana naman ay hindi na ito mahawa ng pamamarako mga kabisay, dahil medyo may gastos tayo ditong malaki-laki. At dito mga kabisay ay ayan, at meron na rin bunga. Ayan, may bunga ng isa. At mayroon pa dito sa may bandang dulo, hindi pa nga lang masyadong halata pero bunga yan mga kabisay. Yang sumulpot na yan, bunga yan. Ayan. Hindi ko na yan tatanggalin yung mga bungang iyan mga kabisay. Patutuloyin ko na yan. <laughs> At dito, ayan, mayroon din bunga sa baba. Nasa baba nga lang. Kaya parang tatanggalin natin yan. Ayan. At mayroon na rin itong isa. So, itong isang itong mga kabisay ay parang nag-aakmang mamamarako. Pero sana naman ay hindi matuloy. Mistisa F1 ito mga kabisay. Pero sabi nila ang mistisa F1 daw kahit mamarako ay namumunga. So harinawa. At dito, ayan, may mga bagong buko mga kabisay. Yan kung mapapansin nyo, buko yan. Ayan. Yan. Buko yan ng ampalaya. At pagbukas ng bulaklak noon, mahahalata na natin. Tulad na rin isang are, halatado na dahil nakabuka na yung kanyang bulaklak. Kaya halata na natin na bunga na siya. Ayan. Diba? At dito, itong isang ito, <laughs> may isang bunga din, pero malamang hindi natin ito patuloyin dahil nasa mababa pa siyang masyado at hindi maganda ang kanyang pangangatawan. Baka tanggalin natin yan. Hindi natin yan patutuloyin. Pero itong isang ito, baka patuloyin ko to. At dito, yung may dalawang puno tayo ditong unang namarako mga kabisay, pinugutan ko. At sa awa ng Diyos naman, Nasa ulian siya mga kabisay. Ayan, hindi na siya namarako. Namarako ito dati mga kabisay, kaya pinutol ko siya doon sa puno. Itong dalawang ito, bali namarako ito. Pero itong isa ay parang nagdidelikado pa rin ang kanyang talbos. Pero titingnan natin, patutuloyin natin yan. Ayan. At dito, meron ditong mga ilang pirasong nag-action din ng pamamarako, pero parang masasaulian. Tulad dito, lumiit ang kanyang mga talbos. Parang mamamarako din kaagad. Marami ding namarako mga kabisay. Yan din ang isang mga problema ng mga nagtatanim ng ampalaya. Pero kailangan maging positive. Huwag mawawala ng pag-asa. Dahil yung una kong itinanim doon, hindi ko masyadong kabisado ang variety noon. Dahil iyon ay produkto ng Ramgo. Kaya sinubukan ko lang. Pero ayun, namarako ng husto <laughs> mga kabisay. At dito may isang namarako mga kabisay na tinanggalan ko na ng talbos. Pero yung kanyang sanga, ayan, tinanggalan ko na ito mga kabisay ng ano, ng panibago na to. Kaya lang parang ganun pa rin, namarako pa rin. Baka bukas kung anong magiging sitwasyon, puputulin ko pa rin ang katawan niyan. Magpapatuloy na lang ako kung alin ang maganda doon sa kanyang sanga. At ayan, sa awa ng Diyos, yung mga hindi na marako, ayan mga kabisay, nakarating na sa ibabaw. At ayun, tulad noon, medyo wala siyang diferensya, kaya tuloy-tuloy siya. At dito, yung isang namarako mga kabisay ay ilinaglag ko na. Puputulin ko rin sana ito mga kabisay, pero inobserbahan ko muna. Titingnan ko muna ang kanyang sanga kung magaganda ba. Dahil yung una niyang mga sanga mga kabisay ay puro nangulot. So ibig sabihin hindi magandang patuloyin. Pero itong kanyang huling sanga na dalawa, medyo maganda. Kaya ayan, baka patuloyin ko yan. At dito naman, meron din tayong isa dito na namarako. Kasabay ito noon nung Binagsak ko doon mga kabisay, kasabay ito. Pero ito, pinutulan ko talaga ito mga kabisay. Pinutol ko ang talbos nito. Ayan. Pinutol ko at naghahanap ako ng kanyang sanga kung alin ang dapat patuloyin. Kaya iniintay kong umano itong isang to. Kung talagang maganda siya, tutuloy-tuloy na siya. Kung hindi siya mamamarako. At yung isang yon, pag hindi rin namarako, patutuloyin ko na yan. Basta yung dalawang yan, aking uobserbahan. Itong papunta rito, hindi na ako sure niyan dahil ayan, medyo para nang kung saan ang tawag dito. Hindi na maganda ang takbo ng kanyang baging. At itong isang ito, medyo maganda na. Hindi ko na tinanggalan ng talbos dahil umano naman siya mga kabisay. Nagkaroon naman siya ng magagandang talbos at nagkaroon siya ng bulaklak. So, ibig sabihin, lumaban siya. Ayan. Lumaban siya mga kabisay. Kaya hindi ko na pinutol yung kanyang talbos. Hinayaan ko na. Pero pagdating dito mga kabisay, kung mapapansin nyo, umiba ang kanyang dahon kaysa doon sa baba. Yung sa baba niya ay makinis. Pagdating dito sa taas ay medyo nangulubot ng kaunti at kumapal. Pero inobserbahan ko, pagdating dito sa sumunod niyang dahon, medyo unti-unting ito, unti-unting gumaganda ang kanyang ano, hindi na siya masyadong green. Dito kasi mga kabisay, nag-green siyang maigi. Tapos medyo nagkaroon ng kaunting, ang tawag dito, basta yun na. <laughs> Ayan lang ang aking mga naoobserbahan sa ampalaya mga kabisay, na pag nagkaroon ng mga kulot na dahon, yung medyo matigas, iyan ay mamamarako. At dito sa Mestiza F1, medyo lumalaban talaga tulad nito.
Namarako siya pagdating dito. Pero ngayon, ang panibago niyang dahon, ayan, maganda. Medyo malambot. Ayan. Kaya hindi ko muna sila ikakapron. Hahayaan ko muna silang umakyat ng umakyat. Pero yung mga doon mga kabisay, marami na akong ilinaglag doon. At talagang papakita ko sa inyo. Let's go! At dito mga kabisay, ayan nga, may mga inilaglag ako na talagang ito'y wala ng chance. Ayan. So kung makikita nyo, ayan ang naging itsura ng kanyang mga dahon. Hindi humaba ang kanyang mga sanga at nanatiling maiksi. Kaya ibinagsak ko na lang. Pinutulan ko rin siya ng talbos mga kabisay, pero wala. Naging kumpul-kumpul katulad nitong isang ito. Ibinagsak ko na rin lang mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo. Yan ang resulta ng pamamarako mga kabisay. Kaya walang pag-asang mamunga. Di ba? Di katulad nitong mga naan dito na gumalaw sila. Humaba ang kanilang mga baging. Yun nga lang, ang bulaklak ay hindi natin alam kung magiging bunga. Pero meron din namang nagiging bunga. Tulad niyang isang yan, magiging bunga yun. Yun. Dalawa. Bali magiging bunga yun mga kabisay. At dito, ayan, sa awa ng Diyos merong mga maliliit. Pero dumanas din ito ng pamamarako mga kabisay, parang nasa ulian lang. Dahil pinagpuputol ko yung kanilang mga talbos. Tinanggal ko at ginawa kong kinapon ko sila para sumanga ng marami. At ayan, sa awa ng Diyos ay gumala naman. Hindi katulad ng mga ibinagsak kong iyon na talagang kahit pinutulan ay wala, ipon-ipon lang yung kanilang talbos mga kabisay. Tulad na rin, ibinagsak ko rin din sa kuan. Ayan, ganyan ang magiging resulta mga kabisay. Hindi na sila hahaba, magkukumpul-kumpul na laang.
Kaya medyo tinaga ko na lang ito mga kabisay dahil naandyan na. Sayang naman na bunutin lahat. <laughs> Kahit papaano may mapapakinabangan naman tayo. So, ayan mga kabisay, at medyo nakaka-recover itong ating mga mestiza F1 dahil sa ngayon ay sunod-sunod ang init. Pero pag sinunod-sunod ito ng ulan mga kabisay, doon malalaman kung ilang piraso o ilang puno ang magiging barako, ang mamamarako. Katulad nito mga kabisay, isang ito. Pag inulan ito ng sunod-sunod mga kabisay, 100% mamamarako yan. Dahil malalayo ang agwat ng kanyang dahon. So yan ang observation ko mga kabisay. Kaya dinadalangin ko lang na sana wag naman ulanin ng araw-araw dahil mahina ang ampalaya sa panay ang ulan. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video at yan ang aking mga ampalaya. At salamat sa inyong mga anong tawag dito? Basta yun na. <laughs> Medyo na ano ako mga kabisay dahil hindi ko alam kung anong mangyayari nito, kung matutuloy ba lahat o magkakaroon din ng pamamarako. Pero bihira sa ampalaya ang walang namamarako mga kabisay. Bihirang-bihira ang magtatanim ng ampalaya na hindi nakakaranas ng pamamarako sa kanilang mga ampalaya. So, mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Maraming salamat dyan sa inyong panonood at sa pagsama nyo sa akin dito sa aking pagsisiyasat sa aking mga ampalaya. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye bye.